Sa La, ano pa na sila dyan? Pagod? Wait nga. Napagod pareho, ha? Hindi magkasundo. Hanggang dyan lang kami sa pintuan ng court. Hindi magkasundo. Si Bunso, hila ng hila papasok na. Ito naman, hila ng hila palabas. <laughs> Kasi nakita niya yung tuta dito. Dito pa lang kami, may nakita na siyang tuta. Kulay itim. Yung pala, kaya yung pala yung napulot nila Joe, na tutang itim. Nakita nito. Di na inano, di na niya natanan-tanan. Ipapunta na kami doon. Ayaw talaga sumama. Gusto bang arutin yung tuta ni Joe? Kulay itim. Kaya doon eh, nag-aanuhan sila, hilahan sila. Ito, talaga humiga pa si Bunso. Hinihila ko, bumiga. Ayaw. Ito naman din, nung hinihila ko, papasok doon sa loob. Ayaw, pinipigilan naman niya ng paa niyang <laughs> dalawa naman. Awa. Ay ko, sige. Kaya nung pabalik kami, ito, napilitan lumabas.